So yun mga par, may sticker ng window siya po. Ano plaka?
435, 435 DXF.
435 siya po. 354. Ayun, OGA. Ang concern ni par, second hand niya nabili. Ano ba na ito natambak, sir? May error code siya. Mga par, pinalitan ng harness pero hindi pala yun yung may problema.
Yun. Ito, makita mo boss, bago.
Pagdating natin dun sa area, Panda, troubleshoot natin yung motor niya. Goods ba?
Goods. Pag napaandar, less gastos.
Less gastos. So yun mga par, kasama ko si Panda yan oh. So siya muna yung ano natin ngayon kasama sa tow. So rotation ko lahat ng mga mechanic. Gawin namin, pupunta namin with van yung unit. So magpa-tow, check nyo na lang, message na lang kayo. Let's go! Mga par, chinek namin pick up points natin. Na siya 737. Ito, isipin mo Panda, 736. Dadalhin lang yun sa shop. Ngayon yung sa atin, pagdating natin dun sa area Panda, troubleshoot natin yung motor niya. Goods ba?
Goods. Pag napaandar, less gastos.
Less gastos. Yun ang advantage. Yun ang advantage mga par. Kami ang pupunta. Pag napaandar namin yung motor nyo, hindi na namin dadalhin sa shop. Worth it ba?
Sulit na yun.
Di ba? <laughs> Kumbaga, binayaran mo na kami. Pumunta kami dyan para i-check yung motor nyo. Ngayon, pag hindi pa umandar, dadalhin pa namin. So, gaano kalaki na tipid niya? <laughs> Diba? Kaya sa gusto magpabook, check nyo na lang sa message na lang kayo. Bago ko dalhin sa lab. So yun mga par, may sticker ng window siya po. Ano plaka?
455, 435 DXF.
435. Di mo napapa. Siya po. 354. Ayun, OGA. Ayun, nakita mo yung window siya po. Mo yung plaka niya, dali. Natin kung nagpagawa to mga par.
Ah.
Wala, ano yan? Saan niya nakuha yung sticker?
Murder. Wala.
Wala talaga.
Wala.
So no record siya mga par. Saan kaya nakuha yun? Baka murder lang yan. So nandito to tayo mga par. Ang concern ni par, second hand niya nabili. Hindi naman.
Opo, may battery naman siya, sir.
Ah, nag-on naman. Sipahin mga par.
Ay.
Meron na.
So dito mga par, chinek natin kung may kompresyon. At meron naman siya mga par, hindi nga lang sobrang tigas. So dito mga par, wala talaga siyang redondo.
Pag hindi ito umandar, dadalhin namin sa shop. Ilang buwan na ito natambak, sir? May ebidensya.
Eh, may mga nabili akong ano, mga bundle-bundle.
<laughs> May ebidensya. Bumili si par ng mga pandel natin, oh.
May mga kitchen sticker.
Oh. Dami palang order ni par, oh. Langis.
Chinek namin dito mga par yung mga wire, papuntang CKP sensor, may error code at check engine siya mga par.
May error code siya. May error code siya.
Dito sinalpakan natin siya ng diagnostic para malaman natin kung ano yung error code. Ang lumabas nga ay TPS sensor. At chinek namin par yung wire. Ayun nga, may balat siya. So dito kinokonect natin kung magkakaroon ba ng response yung motor. Kasi kung sakaling hindi talaga magkaka-response, ay dadalhin na namin sa shop.
Sayang. Ito lang yun.
Dapat, pag may pinapalitan kayo sa motor nyo, kunin nyo yung mga pinagpalitan.
Nasa 4,000 pa naman, 4,500 yung ano, bili ko dun yung isang buong araw. So yun mga par, pinalitan ng harness pero hindi pala yun yung may problema.
Kunin. Ito, palitan mo boss, bago.
O, bago lahat yung harness.
Kala ko nga may ano eh.
Pala yung may tama par oh.
Sa CDK.
Sa CKP siya. So tuloy na ako.
Yun mga par, natsambahan nga namin at nagkaroon nga siya ng redondo. Dito sobrang saya na ng may-ari. Kaso,
Kung mag-spray. Pag hindi, dali na natin to sa shop. Ihatid ko ano, huling hatol.
meron din naman gas. Chinek namin dyan, yung coil meron din.
So yun mga par, doon na siya. May check din kami kasi nag-stock up din yung kick niya. So dadali na namin to sa shop. So ito yung kasama sa package ni par na tow service natin. Kita ni par, <laughs> mahihain si par. So ito dadali na namin to. So par, meron na siyang redondo par, hindi kagaya kanina yun. Ano mo? Meron na siya.
Ayun mga par, dadalhin na nga siya sa shop at kagaya ng pangako namin, kasama yan sa package. At pagdating sa shop mga par, doon paanda rin namin dahil kumpleto kami doon ng lahat ng tools at mga pyesa na pwedeng pangsubok.
So ayun mga par, ay hi. <laughs> Ano bala dyan ah?
Touchdown na nga kami mga par sa shop at eto ang gagawin ni Panda buong maghapon. Napandar na nga mga par, kaso may malaking problema. Na-engine refresh na daw to ng kaibigan ni par.